Lala ko na dyan niya, eight thousand square. Square meter. Diyan bagatan. Eh, taga Baguio di pa yaw ka.
Yung puno na, mga puno na yon, kalsada yun, ano, Ate Riz?
Oo, kalsada.
Kalsada yun eh, no?
Esperanzaan. Una eh.
So, ang layo, no? Ang, ang layo ng kalsada mula dito sa atin.
Jay.
Kung magtatayo ng bahay dito,
One five sa pati paglalako na.
Mm.
saan nakaharap yung bahay?
Yung mam
Ah, usually, kung saan sumisikat yung araw, nandun ang pin- nandun ang ano,
yung diyan ka mo mano, mano ka kasi madamdamag.
Pinto?
ang pintuan.
Siguro ka dos mil kung kuna na one eight.
Kaya dito, uh, diyan ang ano, yan, diyan.
Me? Ah?
Pan managala ni Gar kini bunton ni Pinay.
Ah, kaya nandun yung pintuan niyo.
Dito pa na.
Mm, oo, ganon. Parang ganon. Usually, uh, sa mga sa mga Asian, yun ang nakasanayan nila eh. Ang pintuan nakaharap kung saan sumisikat ang araw.
Kahit nandun yung kalsada.
Oo, kaya nandun yung kalsada. Yun ang nakagawian ng mga Asian. Hindi ko lang alam kung yung kung mga taga-European ganun din.
Ata siguro man nala panaginatang naman.
Kung saan sumisikat ang araw, nandun ang pintuan ng bahay. Yun ang, uh, ang luwag pala nito, Ate Riz, hanggang dun sa mga puno na malalaki na yon, yung kasi kalsada na yun eh. Ayan. Ayan na si Mami oh. Pitas ng pitas ng saluyot. Ayan. Thank you. Bye-bye.